Usapang trabaho naman tayo. Ano para sa iyo ang nagpapahirap sa trabaho? Nako, siguradong kanya-kanya tayo ng sagot. Baka may magsasabing, yung sweldo. <laughs> Baka yung biyahe papunta at pauwi galing trabaho. Napakahirap pa naman ang biyahe ngayon dahil kaunti ang mga masasakyan at mahal na din ang pamasahe. Ha? Minsan pag nakikita ko yung mga nag-aagawan sa sasakyan, talagang napakahirap kasi kanya-kanyang sakay dahil lahat naman nagmamadali umuwi. Halo-halo na at parang hindi na alintana yung pandemic. Biyahe pa lang yan ha. Wala pa yung trabaho mismo. O siguro may magsasabi din na isa sa nagpapahirap sa trabaho ay yung relasyon sa trabaho. O, relasyon ng boss sa tao, empleyado sa kapwa-empleyado, at iba pang mga taong kasama mo sa workplace. Isipin mo ha, kung nagtatrabaho ka ng 8 a.m. to 5 p.m., tapos may biyahe pa. Malamang mga alas 5 ng umaga, eh gising o nasa daan ka na. Tapos malamang din, na gabi ka na makakauwi. Eh halos araw-araw yan. Kaya kung pangit ang relasyon sa work, eh pahirap talaga trabaho. Mapapasabi ka na lang na kung di lang dahil sa sweldo, ay wag na lang sana mag-work. Dagdag mo pa yung kaisipan na yung bawat oras na nauubos mo sa biyahe at trabaho ay oras na hindi mo kapiling ang pamilya mo, na madalas tulog pa pag alis mo o tulog na pagbalik mo. O anong klaseng buhay yan? Dito papasok ang kahalagahan ng tamang pananaw at pagsisikap upang matiyak na magawa nating blessing sa bawat isa ang workplace natin. Kung hirap ka na nga sa workload o sa biyahe, tapos hindi pa maganda ang interpersonal relationship sa work, eh paano na? Yung traffic, hindi mo naman kontrolado. Yung workload, baka ma-improve mo pa. Yung work relationship, yan. Yan, sigurado may magagawa ka pa dyan. Pakinggan mo, sabi ng Bible. Ano man ang gawin nyo, gawin nyo ito ng buong katapatan na parang ang Panginoon ang pinaglilingkuran nyo at hindi ang tao. Nagkakamali naman talaga ang tao sa isa't isa. At minsan nga, intentional pa eh. Ngayon, kung gagantihan mo ng masama ang ginawa sa iyong masama, eh anong klaseng workplace relationship ang malilikha ninyo? Simangutan na lang ba tuwing papasok? Kaya sinasabi sa verse na gagawin natin ang tama dahil ito ang nais ng Diyos at hindi dahil ito ang deserve ng katrabaho mo. Kung yung kilos at ginagawa ng katrabaho mo ang motivation mo sa ikikilos mo sa kanya, eh paano na kung hindi na nga kayo magkasundo? Makitungo ka ayon sa nais ng Diyos at hindi ayon sa pakikitungo sa iyo ng katrabaho mo. Mahalaga ding tandaan na ang trabaho ay lugar para din parangalan ng Diyos. Yung tamang pakikisama natin, magandang pagtatrabaho natin, at magandang attitude sa trabaho ay bahagi ng pagsamba natin sa Diyos. Kapag maganda ang pananaw sa trabaho, maganda ang relasyon sa trabaho, at maganda ang attitude, sa halip na maluma ka at tumanda dahil sa trabaho, dadagdag pa ito sa nagpapasaya sa buhay mo. Kaya, asa ka pa ha?